Hello, beautiful people of the world! Magandang, magandang, magandang gabi po sa inyong lahat. And welcome back to my humble vlog. Eto guys, ayan. Nakuha ko dito dyan sa garahe. Hindi na ginagamit. Kunin ko na lang para magamit dito sa may ano, sa may labahan. Nagluluko na naman, nagluluko na naman. Eto, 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 kumuha ako. Eto, oo. Kumuha ako, nandun kasi sa loob eh. Ito kasi mga ano na ito, huwag kayong lumabas, anak. Ayun, nakita na naman ako ng mga bubwit. Ang bango dito sa loob ng ano. Ang bango dito guys, kasi everyday yan. Nag-ano kami, nag-humidifier. <laughs> Ayun. Hindi pala, air freshener pala yan. Hindi yan yung humidifier namin. Ay guys, tingnan ninyo oh. Ang daming nabibili pag talaga nandito ako. Pero pag si Papa lang, <laughs> concentrated talaga siya dun sa ano niya, ginagawa niya. Ayan, kalabasa. Tapos ito, peres ang tawag sa amin dito, dayap sa Tagalog. Ah, kamatis, alam niyo yung kamatis pagkamahal-mahal. Bawang, ay luya, at saka sibuyas. Tingnan mo naman, dalawang sibuyas lang binili ni Papa sa sobrang mahal. Ito naman guys, pagpapala na naman binigay sa atin kagabi. Kagabi yan nila Jeremy. Thank you so much, Jeremy. Tapos ito, bigay din nila. Ngayong umaga, ito binili ko. Ito <laughs> galing kay PB. <laughs> Malunggay para sa bebe natin. Saka ito, lutuin ko yan guys. <laughs> Guys, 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 magluluto tayo ng bulanglang na gulay. Tapos lalagyan natin ng ano, ito kumulo na kasi kaya naglagay na ako ng ano eh, ng bagoong. Tapos lagyan natin ng
Special yung sahog yan. Ayun, no?
yan, bawang, luya, kamatis, saka sibuyas na napakamahal.
Kamatis. Kinako, kamahal ang kamatis.
Ano natin yan, pakuluan natin. Magkano isa nito?
250.
<laughs> Lima ang isa?
Ay, 5.
Ba't ang dami mong kinuha?
Ay, konti lang laman.
Dalawa. Dalawa lang naman gagamitin natin kasi nga may lasa na ng ano, ng tulya.
Tulya. Asan yung tulya natin?
Ayan. Teka lang. Ayan. Lagay ko na nga. Dalawa lang yun guys. Tapos kumukulo na ito, lagay ko na yung kalabasa. Yung tangkay ng ano, bulaklak ng Kalabasa. Sama ko na dito kasi matigas ito guys. Dati hindi ko na sinasama yan eh. Sinama ko ngayon. Tsaka yung ano.
Kasi sayang, mahal.
Oo. Sayang kasi dahil mahal. Di ba guys? Alam ninyo, meron uling nagbigay sa amin ng blessing. <laughs> Lagay ko na nga yan. Guys, lagay na natin yung bulaklak. Bulaklak. <laughs> Wala, paubos na yung gasol natin.
Babawasan ng mga allowance natin.
<laughs>
900 plus.
Kaya nga.
900 plus yung gasol.
900 plus yung gasol natin. <laughs> Ay, nako.
Kahirap ng buhay sa Pilipinas, guys.
Hirap ng buhay, guys, dito sa Pilipinas.
Kailangan magtiyaga ka.
<laughs>
Nung isang araw, pakarne-karne kami ngayon. Ngayon, pagulay-gulay na lang. Yung iba dyan, hingi na lang yung gulay kasi pag kinumpleto mo yung gulay na bilhin, napakamahal.
Okay lang. Ito naman, hindi natin hiningi. Talagang binigay sa atin.
Ah, binigay.
<laughs>
Opo. Yung kalabasa saka yung ano, patola.
Patola. Pahingi lang yan, guys, sa amin. Pasalamat kami sa mga kaibigan namin na ano.
Yung tulya na yan, 20 yan.
Tulya. Oh, lagyan natin ng tulya sa ibabaw.
Panlasa.
Tapos, takpan na natin. Pakuluan ko lang yan, guys. Pwede na. OMG! Isang kulo lang ito, guys. Up, turn up ko na. Ayan. Sarap ng ulam namin. <laughs> Puro gulay. Pero masustansya ito, guys. Tapos, kukuha ako ng ano, ng kalabasa. Para dun sa aking ano, mga babies. Gusto nila yung kalabasa eh. Binabanlawan ko ito para matanggal yung ano, yung alat ng bagoong. Hindi ko na sila nailagaan pala. Sky! Alika dito. Papa, kain na tayo. Sarap. Kain na tayo. Kuha ko lang dito ng kalabasa si Sky, saka si Bella. Saka yung ano, makukulits. Sarap nitong ano, kalabasa. Dito na si kakay ko. Kain na tayo. Nakakain na yung ating mga bebe loves. Si Sky saka si Bella, kumakain na rin. Panghuli kami ni Papsi. <laughs> Tsaka guys, galing ako sa labas. Nakichika-chika.
Paano ba yung mga to?
Ha?
Mga tuta?
Kumain na. Pinakain ko na. Para mabawasan yung trabaho mo. Para nakaupo ka na lang. <laughs> Ha? Oo nga, mag-ano na ako. After nito ha, mag-edit na ako. Hindi pa ako naka-edit, guys. <laughs> Oh. <laughs> Ay, lumalaban. <laughs> Ano, takot din kayo kay Papa. Oh. Ah, takot din kay Papa. <laughs> Halina kayo dito, maglalabas, maglalabas. Naku. Maglalabas. Dito, dito, dito. Halina kayo, paliguan ko na kayo. Bella, ang pinakamabait na baby namin. Yan, si Bella, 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 Bella. Ay! Ay, ipit. <laughs> Si Bella B. O, doon na anak, doon na. Hoy! Shh, alis na dyan, maipit ka. Naku po, talaga naman, hindi ako makaano dito eh. Alis na dyan. <laughs> Baka maipit ka nga. Ito na, magpapaligo na ako, guys. Ay, nako. Pero nakakatuwa sila dito. Ayan na. Ito, yan, yung makulit. Bumababa dito, pero yung dalawa, hindi pa sila bumababa. Yan lang talaga. Yan, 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 yan. Yan ang matindi. Shh. Shh. No. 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 <laughs> Takot sila. <laughs> Alina, maligo na. Okay, papaligo ko na sila, guys. <laughs> Ayan na, magtatagisan na kami ni Papa. Sa kanya, si Bella. Sa akin, yung tatlong makukulit. Saka si Sky. Ayan talaga, talaga, talaga yan ang pumupunta dyan. Ay, na doon na lang sila magpapaligo ni Papa. Tinanggal yung mga plato namin doon, guys. Don't worry. And si Bella, everyday na pinapaliguan kasi nga, dahil dyan sa ano, malalaki yung buhok niya. Ito din mga ito, oh. Gustong gusto naman. Sana hindi sila magkasakit. Pero nagpainit ako ng tubig. Ayan na yung dalawa, oh. Nagpapahinga na sila. Ako dito nag-e-edit. Pangbukas na yan, guys. Sinimulan ko na ang aming mga bebe. At saka ang lakas nga pala ng ulan, guys. Lalabas sana kami ni Papsi, hindi na kami natuloy. Yung sampay namin, ayun, paumanhin na yun, guys. Yung mga bebe namin, tulog sila ngayon kasi mamaya mga 10, 11, gising na gising yung mga yan. Kaya pala kami napupuyat. Hala, may kidlat pa sa labas. Kumikidlat. Andyan din sila Emily, nagbukas na ako ng ilaw doon. Lamat, ala. Oh.
Kumukulog guys, lakas ng kulog. Pinatay ko muna ilaw dito kasi may ilaw naman dyan sa lanay. Lakas. Ayun guys, pinapanood namin yung ano, si Nanay LB, yung kasambahay na nabulag.
Affirm likewise the case of Arnold
Grabe kawawa. Sana makulong ano, yung mga amo niya na nanakit sa kanila.
cite a resource person in contempt. This may be directed by this committee to
Para justice din para kay Nanay LB. Kawawa naman. Tapos nagsisinungaling pa yung mga amo.
detain the person, said person cited.
Hi guys! Hello beautiful people! Papa, hello! Good morning!
Hi, good morning.
<laughs> Good morning, good morning, and welcome back to my humble vlog.
Tika ng mukha.
Kaya mo yung mantika, maganda nga yung panggisa. <laughs> Good morning, bebe. Kumain na sila. Grabe, ang bilis nilang ano. Kailangan, Papa, dalawa na, ay tatlo yung kainan. May kanya-kanya sila. Kasi, Tingnan mo itsura ninyo. Ito, loko ito. Ito, loko-loko. <laughs> Cupcake. Ano nangyari sa nguso mo? Cheesecake. Oh, ay, cheddar naman. Cheddar. Ay. <laughs> Hindi sila maliligo ngayon. Malamig ang panahon. Hindi ko sila liliguan. Ha? Teka. Ah, meron pala, Papa. May isa pa dito na stainless. Pwede, bigyan na lang sila ng kanya-kanya nilang kainan. Iabot ko, andito pa. Nandito, nakita ko kanina. <coughs> Nagbe-breakfast na ako dito, guys, habang nag-e-edit para maaga. Wait, love. Tignan niyo yung tsinelas ko. Oh. Sinampa namin dyan kagabi at ito, si Kulitis. Hello, Dungret. <laughs> Hello, mga dongret. Dito, nakita ko dito. Yung sinipa-sipa ni yung inaano ni Bella. Asan na? Nilalaro ni Bella eh. Asan na yun? Asan na? Sige, tulungan niyo akong maghanap. Aray ko. Bella, nasaan na? Saan mo nilagay? Ha? Hindi ba ikaw? Ikaw yun eh. Ikaw yun eh. Nasaan na? O, hanapin muna ni Mama. Wait. Ayun, nahanapan ko na. Binigay ko na kay Papa. Diyan muna kayo. Mamaya na kayo doon sa lanay. Papa, gusto nila sa lanay eh. Kaya lang, andudungrit. Lilinisin pa sila. Diyan lang muna kayo. Mamaya na kayo bumaba. Bella, wag mo silang tinatahulan. Pag inaantok sila, huwag kang tahol ng tahol. Kawawa naman mga baby natin. Hindi yan lalaki, kagaya mo. Ha? <laughs> Sky, si Sky hindi na siya nagpadede. Hindi ko na pinilit na magpadede si Sky, guys. Bumili na lang ako ng gatas ng mga babies.
Mula doon sa padala ni Lita S. Tapos, nag-ano sila, nag-virgin oil. Okay na yun. Tapos, meron din silang tiki-tiki. Malaki yung tiki-tiki na binili ko. Oh, sponsored by Lita S din po. Ayan. Ito na yung pinakamalaki. Para kahit si Bella, nagtitiki-tiki na rin. Kaya lakas na rin na naman kumain. Kababait. O sige, sleep muna kayo. Ay, okay, okay pa. Andyan na. Nandito na yung taga-sunduan. Meron daw nagtitinda ng gulay. O sige na. Labas na tayo. Ang gulo! <laughs> Hindi ko naayos kahapon. Nako, overnight na yata itong ano namin ah. Wait, love! Wait, papa! Nauna na naman si Sky. Talaga ikaw, Sky. Ano yan? Talbos ng... Tsaka?
Wala na sili.
Sit. Ay, wala ko ng sili, ate. Ay.
Yan na.
Ayun. Si ate naman, sitaw. Wala na.
Bigay mo na lang sa.
Ang aga nakaubos ni ate. <laughs> Thank you, Manang. <laughs> Ay, tinan ko yung sili niya, yung limon, ay, yung diablo.
Diablo.
Oh, mag-ilagay natin doon sa isang ano, yung lagayan natin. Itapon na yung kwan niya, laman na. Sige, ako nang gagawa mamaya. Lagay mo na lang doon. Ay, nako, ang aming kusina. Magluluto sana ako kagabi. Nawala yung inspirasyon ko sa gulo, sa dumi. Nawala yung paghahangad ko na makaluto eh. Iniwan niya na madumi. So, yung ulam namin ngayon ay sinigang na
Fish.
tuna. <laughs> Yung yellowfin tuna, remember guys, ang niluto lang namin nung una, yung ano, yung buntot at saka yung ulo. So, ito yung laman. <laughs> Tapos lalagyan namin ng talbos ng ano, kamote. Meron, masarap pa sana kung merong ano ito eh, merong sitaw. Ayan, dalawa. Ito yung ano in-order ko kay ate kasi luma na yung mga sili namin dito. Parang hindi na rin siya umaanghang. Ito kahapon, bigay ni Makmak, asawa ni ano, ni Christy. Ayan. Meron nagbigay, yung auntie niya nagtitinda. Siguro sobra nila ito. Eh, binigyan siya ng saluyot. Tapos, ano naman sila? Alam nyo guys, 20 ang saluyot na ganito, isang ganito. 20, binigay niya sa akin, tatlo. O di 60 yan. Sabi ko, okay lang na marami. At saka yan, pag matagal na siya dito, gaganyan mo na lang oh. Madali na lang na matanggal yung kanyang mga dahon-dahon.
Hindi ka na maghihimay ng matagal. Tapos ito, ipapaksiw ko ito guys. Siguro hindi ninyo alam <laughs> kung ano yung mga Ilocano lang makaka-relate. Paksiw na saluyot, lulutuin ko mamaya. Yan, para marami kaming gulay ni Papa. Tapos alis si Papsi ngayon. Hindi ako sasama, siya lang ang aalis. Kaya nagluto na rin siya ng kanin namin. Tapos ako lang kasi may iwan dito. So yung mga trabaho sa akin matitira, may iwan. Pero guys, hindi naman yung ganun, sobrang trabaho. Kagaya nito, mag-ano lang ako mamaya, mag-mop lang ako dito mamaya. Saka dito sa loob. Ayan, magmamap. Papa, napatay ba natin itong ano?
Mabubuhay ko lang, no?
Ah, okay. Ay, ako, oo, ako nga palang bumunot kagabi. Halika na, Sky. Halika na, anak. Pasok na, pasok. Shh! Sky, halika na.
Parang ng tubig eh.
Halika na. Pinalitan mo na?
Oo.
Oo, daily natin napapalitan para mabango. Huy! <laughs> Hindi ko sila ipapagala. Ah, hugasan ko ng maaga si Sky. Kagabi lang kasi ito nalagyan ng diaper si Bella. Kaya, naku, linis kami ng linis sa sahig. Mahirap din, guys. Ayan, asan na? Mamaya, paalala mo sa akin pa. Ay, pag-alis ni Papa, ayusin ko lang yung ine-edit ko. Ayan, dito sa aming lababo. Tinanggal ko kasi doon dahil magbabras ako ng ano. Babrasin ko ito. Magandang baunan namin ito ni Papa. Baunan ko ito nung doon sa Dubai. Tignan nyo naman, napabayaan ko. Puro alikabok na siya. Oh. Lilinisin ko para magamit namin. Kung po pwede pa, guys. Ayan. Tapos yung mga laruan nila, lilinisin ko din para ano, ma-disinfect. So, yan ang mga trabaho ko ngayong araw na ito. Tissue. Paubos na yung tissue namin. Ang lakas nila sa tissue. Parang, oo nga, isa na lang. Isa na lang, Papa. Naglabas na ako ng isang tissue dyan. Dito may tissue na dito. Maglalabas ako para doon. Ang lakas nila, yung palang limang ganito, 2 linggo. <laughs> Kaya bibili ulit tayo sa Guimba. Na. <laughs> Ayan. Pag naririnig nila yung boses ko. Tsaka pag nakikita nila nakaupo ako dito sa may computer, hindi sila nag-iingay. Ewan ko ba dito sa mga ito? Sobra. Makamama. <laughs> Parang si Sky din. Hanggang ngayon. Diyan muna kayo. Ayan, naiwan na kami ng mga babies. Kami na lang ang nandito sa bahay. Si Papsi, nakaalis na rin siya. And big shout out po kay Ma'am Maria Gabiola. Thank you for always watching, Ma'am. Also, big shout out po kay Ma'am Loida Esquivel. Hello po sa inyo. Maricel, hi! Thank you so much sa laging panonood. Beth Love, hello, hello, hello. Ate Teresita Pasalo, at syempre sa laging nagko-comment sa akin.
Seven Lee Canal. Yan. Hello sa iyo, sis. Thank you so much. Tuloy ko guys yung ginagawa ko dito. Nag-ano ko eh, linis ako nitong screen ng pintuan namin. Kasi nga, di ba, 2 years ito na nakasara. Kaya hindi nalilinis, maano siya, maalikabok. Ngayon, ang ginawa ko, teka muna, tanggalin ko lang itong tubig dito kasi baka madulas ako eh. Ayan, oh, pumasok yung tubig dito. Ayan, linisin natin. Tapos ito, oh, nginangat-ngat ng mga bebes ko, kinakalkal nila. <laughs> Kaya ayusin namin yung pintura niyan. Ito, oh. Kita nyo yan. Nilinis ko to guys. Ayan. Binras ko mula dyan hanggang dito lang sa maaabot ko. Kasi dyan sa, yun, yung gawing taas na yun, oh. Yan, hindi ko na ano ito. Hindi ko na brush. Dito lang. Ayan, oh, kaya clear na. Ang linis, oh. <laughs> Kinutkot ko yung mga yan. Tapos ito, binras ko. Kabilaan yan. Binras ko na yan, guys. Kaya nagtubig dito. Kabango. <laughs> Maya na lang. Paanuhin ko muna ito. Patuyuin ko ng kaunti. Kasi baka madisgrasya ako eh. Tapos yung mga ano, yung mga pinag-ihian nila, na ano ko na yan, guys. Na labhan ko na rin ito. Kahit mga ganyan yan, dinadowny ko para mabango. At saka dito guys, tinan mo, oh, ang sarap ng hangin dito. Kasi punong-puno ng ano, ng halaman. Nagdagdag pa si Papa. Yung iba isasabit namin yan dito. Bibili kami ng ano, bibili kami ng sabitan ng mga ganyan. Kasi kulang na yung sabitan namin eh. Punuin namin dyan. Yung ibang halaman doon para hindi masira, nilagay dito ni Papa kaninang umaga. Yung orchids, ayan na oh, ang taba pa rin. Yung iba, ayun. Sana nga mabuhay pa siya. Yung iba andito. Isa na lang dito. Parang tatlo na lang lita. I'm very, very sorry. Parang tatlo na lang yung natira. Ayan, dahan-dahan lang muna ako. Ay, isara ko nga pala ito. Kasi si Bella lumalabas dito. Pangahas yung si Ante. Baka gayahin siya ni Sky. Ayan, sarado natin. <clears throat> Yung mga <laughs> damit ni Papa, oh, dito niya nilagay. Ito kasi lalaban ko sila mamaya. Ala, nalimutan ko laban niya ito. Oh, maganda pa naman. Punta ako dun sa labas. Nagugutom ako. Kain muna ako dun kila Emily. Bango.
Ay nako, hirap mag-isa dito. Ala, si Papa. Iniwan niya yung pintuan na bukas. Papa talaga, alam niyang mag-isa lang ako dito. Ay nako. Punta muna ako kila Emily, guys. Ay, tostado na, be. Ay, sunog na, be. Ayan na, guys. Dagdagan pa natin ng kamyas. Ay, kasarap siguro nito. Asa yung pagkain ng dalawa? Ah, pinapalamig mo pa? Wait lang, love. Pinapalamig pa ni Papa. <laughs> Wala kayong mukha ni Sky. Tumataba na naman siya, oh. Wait lang, love, love, love. Tignan niyo sila habang paalis ako. <laughs>